Magandang hapon. May kalokohang ginawa si Buntis kagabi. Alam niyo ba? Kasi magbe-birthday ang kapatid ko ngayon. Ngayon, pagdating niya kagabi, pinasalubungan ko siya ng sermon. Eh, pag, pag galing pa man din sa akin na sermon, dinidibdib niya yun. <laughs> Birthday niya pa man din ngayon. Yung parang prinank ko siya kagabi. Tapos, hanggang ngayon, masama pa rin ang loob niya. <laughs> Dami niyang sinabi. Tapos, at ayun na nga, mamaya ang gagawin natin is susuyuin natin siya. Kasi birthday niya ngayon, pinagluto namin siya ng spaghetti. Luto ng pamangkin niya yan. Tapos ako na, kinuha ko siya ng salad. Macaroni salad. Yun yung hinabol-habol ko kanina. Para <laughs> yun kasi ang request niya nung nakaraan. <laughs> Kahit magsalad na lang daw. Kasi marami naman natira na kwan, na fruit cocktail nung New Year. Kaya yun ang sinalad ko. Ayan. Itong dadalhin namin sa kanya mamaya. Oh, ayan. Tapos mamaya, bago kami pumunta doon, magpapabili ako sa anak ko ng yung cute na cake. Maliit lang siya. Para pampalubag loob. <laughs> Sana mapatawad niya ako. Sana magbati na kami. <laughs> Kalokohan talaga ng buntis, ano? At ngayon, at ngayon, yun nga, kasi ang alam niya, ang alam niya hindi kami pupunta, hindi namin siya susuyuin. Ang kakutsaba ko dito ay yung asawa niya. Tinatanong ko kung anong ginagawa. Ayun nga, nagkukulong daw maghapon, hindi pumasok kasi nga may nilakad siyang kailangan sa trabaho niya. Mga papers niya, ganun. Sana nga magtagumpay tayo, magbati na kami mamaya. <laughs> Ang masama kung galit pa siya. <laughs> Ito pa. Kaya yun. Ako kasi pag, pag nagalit ako, kahit pagalitan siya ng, mga, ng mga nakakatanda sa kanya, ganun, okay lang sa kanya. Baliwala. Pero pag sa akin nang galing talaga, dinidibdib niya talaga yun. <laughs> Hanggang ngayon daw nagmumukmok, umiiyak. Kaya mamaya susuyuin natin siya. Tignan natin kung anong reaction niya. Siya na Magbati na kami, este, mapatawad niya ako sa panenermon ko sa kanya <laughs> kagabi. Alam niyo ba, nag-back out siya. Nag-back out siya talaga. Kinuha niya yung panganay niyang anak. Umuwi na, hindi na niya hinintay yung asawa niya. Kasi yung bunso niya, sinusubukan ko ng pagkain. Habang sinesermonan siya. Yung salita ko ng salita, umuwi na pala. Kaya yun. Manunuyo tayo mamaya. Sana magbati na kami. <laughs> Kalokohan ng buntis, no? Walang magawa. Sige, wish me luck mamaya. Day to you, papunta na kami kay Bunso.
Diyan po kuya.
Ako na nga. Kala ko tumawag na siya dyan.
Hindi pa naman.
Akin na, tatawag ako, tatawag sila.
Wait lang ate.
Huwag ka malikot. Asan na?
Diyan. Kasi yun.
Wala na talaga, naka...
Ginamit ni mama yung cellphone ko to call her Josawa. Hmm.
Sino?
Ang cute ni Hans. Dali naman.
Eh, asan sila? Wala naman dito.
Andyan sila. Andyan sila nasa loob yan.
Hindi. Si Juan, si Kalbo, wala nang tsinelas.
Makita ka pa ni Dindin sisigaw.
Asan yung tsinelas ni Lara naman?
Ewan ko. Dali naman. <laughs>
Wala nga.
Happy birthday to you!
Asan na sila Kalbo? Wala naman.
<laughs> Ching!
Happy
To you! Jane, happy birthday na din. Ma!
Happy birthday to you. It's a prank lang yun eh. Seryoso umiyak, awawang bata. Happy birthday.
Jane! <laughs>
Bakit? Selos?
Iyak ka naman dyan.
Uh, Ma.
I know yung cake.
It's a prank! <laughs> Wala na.
I mean,
Matawag na siya dyan. Miss-miss kita eh! Bakit? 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 Ay, ang lanto mo naman.
Ah, wala. Ah.
So fast.
Happy birthday to you.
Pa, magano ka ng sopas dyan.
Happy birthday to you.
You belong.
Halika na!
Dito ka, doon na si Mama. Doon ka na, Ma.
Yung
Sayang naman.
Ay, dito ka na.
cellphone, yung cellphone, napakan.
Hindi, doon ka na.